Hello guys, good morning, good morning. So yun, nakagigising na natin ngayon at dito tayo sa aking truck, no? Kung saan ay chine-check muna natin yung ating mga dapat i-check. Unang-una na yung ating mga gulong. So yun, dapat check natin yung mga, ayun, ikutin natin yung mga gulong kung may problema ba. Lalong-lalo na to sa mga ano, sa mga truck driver na mga malalayo ang biyahe, no? Lalong-lalo na dito sa atin sa bansang Saudi Arabia, dito sa Jeddah. So yun, no? At mega shout out sa ating mga kapwa driver na kung saan ay araw-araw nakipaghabulan, <laughs> nakipagpatintero nga, ika nga dyan sa ating mga dito sa daan, no? Alam niyo man yung mga driver dito, napaka, ika nga eh, halos ayaw maunahan. So shout out sa ating mga <laughs> driver yan, lalong-lalo yung mga mainitin ng ulo. Yan, yan, yan dapat ang ating iwasan. So yan, ilang tip sa ating mga kapwa driver, no? So lalo na sa mga trucking, yan, saan man tayo makakarating, yun guys. Unang-una, paalala lang syempre. Una-una, bago tayo bumiyahe, check muna natin yung ating mga gulong, no? Tapos si ano pa ba? Tubig, yan. Kailangan kondisyon yung makina ng ating sasakyan. Kasi yan ang ano eh, yan yung kaagapay natin sa ating bilang isang driver, ika nga, na hindi tayo magka-problema sa daan. Kasi lalong-lalo na malayo ang ating mga pupuntahan, di ba ga? So, hirap masiraan sa daan. Karamihan sa atin dito, di ba ga? Alam niyo naman yung lugar natin dito, puro disyerto. So, yun bilang tip sa ating mga kapwa driver. So, yun guys, no? Yun, ngayong umaga at maaga tayo gumising. At yun na nga. At sabi nung ating kasamang driver dito ay may problema daw yung truck niya. Ayaw daw humatak pag naka, tawag nito, nakarekta na siya. Kahit ano, pag-apak na ng kanyang sinilyador ay parang bumibitaw. So, siguro may problema yung clutch niya. So, check natin mamaya at i-adjust na rin natin. So, tara guys, samahan niyo ako mamaya at puntahan natin. Tara. So, ito yung truck ng ating kasama, no? Kasama nating ibang lahi. Ayan. So, check pa natin yung kanyang clutch kasi wala daw hatak.
Kaya susuot na tayo dun sa ilalim at ay adjust natin yung clutch niya at silipin natin kung kailangan na ba talagang i-adjust. So yun guys, no? Andito na tayo sa ilalim. So ito na yung pinaka-clutch niya. Ayan. So mayroon siyang dalawang ano dito, mayroon siyang dalawang tornilyo adjuster. So ito yun guys, kung nakikita nyo. Ayan. Ayan. So ito yung pinaka-clutch niya. Ayan. Ugain natin. So hindi na ito umuuga. Ito yung pinaka-push rod niya. Ito yung magtutulak guys sa ating clutch doon sa itaas para yung ating sasakyan ay tumakbo. Para yung ating clutch ay umiikot. Yan. Para sa mga baguhang driver dyan. So kahit papaano ay mayroon tayong mai-share na kunting kaalaman about sa mga troubleshooting ng ating sasakyan. So yun guys, ito mahaba pa yung clearance niya. So yun. So ang gagawin natin ay i-adjust natin siya. Ayan, kasi tukod na siya. Oh. Wala nang clearance niya. Wala na. Oh. So adjust natin. Luwagan lang natin siya guys na ito. Ito ay 14 mm na open range. Ayan. Saka ito luwagan din siya. Para umikot. Para umikot. So, saka natin i-adjust niya. So makikita niya yan guys, ito hahaba to dito. Ayan, ayan. Tuturok natin. Ayan. Hahaba siya dyan. Pag ito naman iiksi dito. Ayan. Ito yung pinaka push rod niya. Ang ating clutch. So tara, gawin natin. So yun, gawin natin. Mayroon tayong ano dito guys. Yan. 14 yan, oh. Yan. 14 mm yan. Yan. Sungkitin natin ngayon yung ano niya. Ito yung yan. Ito yung adjuster na yung ano niya, yan, oh. Hindi naman gaano katigasan to. Ayan. Ayan. Pwede ang kamay. Subukan natin kamayin kung kaya. Ayan, naiikot na siya. Ayan. Luwagan natin siya. Ayan. Ayan. Saka natin ikutin to. Saka natin ikutin to. Ayan. Ayan pa rin, 14 pa rin. 14 o 12. Ikot lang yan. Dandahan lang para, tapos ugain natin kung may naglalaro na ba yung ano, may clearance na ba siya.
Yan, pwede na to. At higpitan natin yung ano niya. Ito. Kunting clearance lang. Higpitan na natin siya.
خلاص، خلاص. خلاص، خلاص.